Alright mga sir. Yes sir. Ayun mga kasabayan natin mga sir. Oh. Yung mamaw na Raider F I. Yan sir. Sobrang mamaw niyan sir. All stock. Siyempre yung dala natin mga sir is Raider F I din mga sir. Na all stock din mga sir. And syempre meron ding sniper mga sir. Ito yung sinasabi nila na sniper daw hindi makakatagos sa Raider F I. Ayan yung sniper na kasabayan natin mga sir. Yan. Ewan ko lang mga sir kung mamaw tong sniper na to mga sir. Abangan natin. Subukan natin tong sniper na to kung mamaw talaga. Sniper one fifty yan mga sir. And syempre mga sir, dito na tayo mga sir sa playground ng Superload mga sir. Alright. Habang wala pang superload, tayo munang maghahari dito. So yan, yung Raider F I na company stock din mga sir. Halos mga stock yung sabay natin na Raider F I. And uh, yung sniper na dalawa, hindi ko alam mga sir kung ano ang load ng dalawang <laughs> sniper. Siyempre, hindi tayo pwedeng mag-declare mga sir kung anong load nila kasi hindi naman natin alam yung karga ng mga motor nila mga sir. Ayun, dinaanan tayo ng, uy, naku mga sir, nakaupo lang yung sniper one fifty mga sir. Dalawang Raider F I nakasabayan natin. Tsaka isang sniper one five five yung nangunguna mga sir. Siyempre mga sir, naiwan tayo. Yan ang pinaka <laughs> the best dito mga sir. Naiwan tayo sa arangkahan mga sir. Nauna na nga ako sa arangkahan mga sir. Ayun, todas pa rin tayo mga sir. Na. <laughs> Grabe na to mga sir. Iwan tayo. Ayan, una ako mga sir. Una ako sa kanila mga sir. Unahan ko sila kasi sobrang lakas nila mga sir. Ito yung Raider F I na sobrang mamaw mga sir. Oh, kayang makipagsabayan sa mga may load siguro mga sir. No, grabing lakas. Pero stock yun mga sir yung Raider F I. Yung sniper mga sir, oh, paupo-upo lang mga sir. Ayun, sniper one fifty na sabay natin. Walang hiya, nakaupo lang mga sir. So yun mga sir, abangan natin ito. May merong second hit mga sir. Ayan, medyo nagdahan-dahan tayo dito kasi maraming butas-butas mga sir yung daan. So medyo hindi natin kabisado. Antayin natin sila mga sir. Habang nag-aantay tayo mga sir, syempre mauuna tayo mga sir. Uunahan natin sila. Ayan mga sir. Hindi yan sila makakahabol sa atin mga sir kahit anong gawin nila. Ayan, naarangka na tayo dito mga sir. Ayan. Hindi yan sila makakahabol mga sir. Ay, nakahabol pala mga sir. Sibak tayo mga sir. Grabe, ang bilis nila mga sir. Solid na solid talaga mga sir. <laughs> Iwan pa din yung takbong one twenty natin mga sir. Oh, one twenty-eight. Ayan mga sir. Ang layo nila mga sir. Oh, dinaanan ako ng sniper mga sir. Sniper one fifty, one forty. Ayan mga sir, ilan yung takbo natin dito mga sir?
Walang hiya mga sir, wala tayong laban mga sir. So yan mga sir, medyo nagdahan-dahan tayo dito mga sir kasi maraming butas. Pero wala talaga mga sir, sibak talaga tayo mga sir. Sniper one five five. Ayun, naarangka tayo mga sir. one thirty-one, one thirty-two, thirty-three. Yan mga sir, Raider F I, sinusubukan natin na habulin mga sir. Yung Raider F I na yan mga sir, nagwa one seventy plus yan sa kanyang speedo mga sir. Stock sprocket combination. Ayan. Stock sprocket yan mga sir. Ay, yung isa mga sir, paupo-upo lang mga sir. Raider F I din mga sir. Walang iya, talagang lalakas nila mga sir. Hindi man lang tayo makadikit mga sir. Bawi na lang tayo next na ano mga sir, next na takbuhan mga sir. Mukhang dihado tayo dito mga sir. Ayan yung Sniper one fifty, paupo-upo lang yan mga sir. Ewan ko kung anong load ng motor niya mga sir. Kanina pa yung paupo-upo eh. Naasar na nga ako sa kanya mga sir. Paupo-upo. Ayun, Sniper one five five to mga sir. Ayan. Mamaw din yan mga sir. Grabe ang lalakas nila mga sir. Ayun, shout out nga pala sa mga nanonood sa atin mga sir. No? Pa-follow na din mga sir ng page natin. Ayan mga sir. Meron din tayong YouTube mga sir at meron tayong four thousand subscriber. Pa-subscribe na din mga sir kasi i-upload natin to sa YouTube mga sir para naman makita ng mga mahilig sa YouTube yung video natin. Matagal-tagal na din tayo nagbablog mga sir, pero syempre huminto tayo mga sir dahil sa trabaho natin, busy na din sa trabaho. So yan mga sir, hanggang dito na lang yung vlog natin. Um, bawi tayo sa next run, ano? Medyo malayo yung pagitan mga sir na iwan natin, naiwan tayo. Pero meron pa yan mga sir, hindi pa yan dyan nagtatapos mga sir. Ayan yung dalawang mamaw na Raider F I mga sir. Mga all stock yan mga sir. Grabe, hindi tayo nakakabol sa kanila mga sir. Sobrang lakas nila. Ayan oh, makikita nyo mga sir. Mamaw talaga mga sir. Yan lang mga sir. Shout out sa lahat ng nanonood sa atin. Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga sir. Thank you so much mga sir. Don't forget to follow my page mga sir. Thank you, thank you. Grabe yung Sniper one five five. Oh. Raider F I. Raider F I din. Lalakas talaga sila mga sir.